Dito na kami sa sementeryo.
Tayo, baby.
Next na ako, nag-aayos na ano. Wala, wala, di mo na dumadalaw si Eva, oh. Ay, ito lang, walang kabulablak ng schedule, hindi pa kami dumating.
Dapat kasi siya na lang ang dumalaw sa atin para hindi na tayo
Saan ko, yung mga bata.
Ma,
Si Ate Beng.
video. Ako.
Hmm.
Ano mo may baby ko? Kami, sali din kami. Si Anjin, gwapo.
Ito si Angela, payat.
Nag-dress siya niya, nag-dress. Kaya.
Daming tao.
Yo, tanggalin mo kaya plastic. Diyan din yan, kay Tijon mo, sa kay